Kontrobersya sa pagitan nina Emilio Aguinaldo at General Antonio Luna. Una, si Emilio Aguinaldo at General Antonio Luna ay parehong mahalagang lider sa panahon ng Rebolusyong Pilipino at ang laban para sa kalayaan mula sa mga Amerikano. Subalit, nagkaroon sila ng matinding hindi pagkakaintindihan na nakapagpahina sa kanilang layunin. Pangalawa, si Aguinaldo bilang Pangulo ng Republika at si Luna bilang isang general ay may kanya-kanyang estilo at pananaw patungkol sa pamumuno at estratehiya sa digmaan. Ang hindi pagkakaunawaan ay lumitaw, lalo na sa mga taktikal na desisyon. Pangatlo, si Luna ay kilala sa kanyang pagiging matigas at direktang diskarte laban sa mga Amerikano. Nais niyang ipatupad ang isang mas militanteng kampanya, samantalang si Aguinaldo ay may ibang pananaw tungkol sa pakikisalamuha at diplomatikong solusyon. Pang-apat, ang isa pang issue ay ang pamamahala ni Aguinaldo sa mga lokal na leader at militante. Si Luna ay madalas na magreklamo tungkol dito dahil nararamdaman niyang hindi siya binibigyan ng sapat na kapangyarihan upang maisagawa ang kanyang mga plano. Panglima, sa isang pagkakataon, nagkaroon sila ng mainitang pagtatalo kung paano dapat ipagtanggol ang bansa laban sa mga Amerikano. Dito lumabas ang kanilang personal na hidwaan na nagdulot ng mas malalim na alitan. Pang-anim, ang sitwasyong ito ay lalo pang lumala nang magsimula ang mga akusasyon laban kay Luna bilang pabigat o hadlang sa tagumpay ni Aguinaldo. Ang ganitong pananaw ay nagpalala lamang ng tensyon. Pangpito, sa kabila ng kanilang hindi pagkakasundo, parehong nagbigay pugay si Aguinaldo at Luna sa layunin nilang makamit ang kalayaan para sa Pilipinas. Gayunpaman, ang kanilang pag-uugali sa bawat isa ay naging sagabal. Pangwalo, isang mahalagang pangyayari ang naganap noong isang libo, walong daan at siyamnapu't siyam nang si Luna ay pinatay ng ilang tauhan ni Aguinaldo matapos ang isang labanan. Ito ay itinuturing na isang trahedya na nagdulot ng malaking epekto hindi lamang sa kanilang relasyon kundi pati na rin sa buong rebolusyon. Pangsyam, ang pagkamatay ni Luna ay nagtulak kay Aguinaldo na harapin ang mas matinding pagsisisi at paratang mula sa kanyang mga kritiko. Maraming tao ang naniniwala na siya ang may pananagutan sa nangyari. Pangsampu, ang insidenteng ito ay nagbigay diin sa kahalagahan ng pagkakaisa at pagkakaintindihan sa loob ng Rebolusyong Pilipino upang higit pang mapalakas ang laban para sa kalayaan. Panglabing isa, sa paglipas ng panahon, unti-unting umusbong ang pag-unawa at pagpapahalaga kay Luna bilang isang bayani habang ang kanyang sakripisyo para sa bayan ay kinilala. Panglabindalawa, sa kabilang banda, si Aguinaldo naman ay patuloy pa rin kinilala bilang unang pangulo ng Pilipinas kahit pa man siya'y naharap sa kontrobersya dahil dito.
Panglabintatlo. Ang kanilang kwento tungkol sa alitan at hidwaan ay nagsisilbing aral kung paano ang hindi pagkakaintindihan at personal na hidwaan ay maaaring makapinsala hindi lamang sa individual kundi pati na rin sa mas malawak na layunin. Panglabing-apat na. Sa kabuuan, ang kontrobersya nina Aguinaldo at Luna ay isa ring halimbawa kung paano ang politika at personal na relasyon ay maaaring magkasalungat ngunit may malaking epekto sa kasaysayan. Panglabinlima. Sa huli, mahalagang pag-aralan ang kanilang kwento, hindi lamang upang maunawaan ang nakaraan kundi upang makabuo tayo ng mas magandang hinaharap para sa bayan batay sa tunay na diwa ng pagkakaisa at pagtutulungan.